Carmina Villarroel, itinangging pakialamera siya sa love life ng kanyang mga anak. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
For the end time, muling itinanggi ni Carmina Villarroel na pakialamera siya sa kanyang mga anak. Ayon sa aktres, kung talagang pakialamera siya ay wala raw sana sa showbiz ang kanyang mga anak dahil hanggat maaari ay ayaw niya mag-showbiz ang mga ito. Bilang nanay, very supportive lang daw siya sa kung ano ang gusto ng kanyang mga anak. Ang ibig daw sabihin noon ay mapagmahal siyang ina at nagki-care siya sa mga ito. Sinabi ni Carmina na gagawin niya ang lahat para sa kanyang mga anak at kung para umano sa iba ay pakikialam ang kanyang ginagawa, okay na raw siyang matawag na pakialamerang nanay. Inamin naman ni Carmina na pag-usapan nila sa ilang bahay ang tungkol sa nasabing issue at alam daw nila ang buong katotohanan at iyon daw ang mas importante. Pero lagi niya raw sinasabi na pamilya sila kaya dapat lagi silang in touch at alam nila dapat ang totoo. Kung ang tingin daw ng mga tao sa kanya ay pakialamera at matapobre siya, wala na raw siyang magagawa dahil hindi raw siya ipinanganak para i-please ang lahat dahil kilala naman daw siya ng mga nakakilala talaga sa kanya at ang mga ito ang makapagsasabi ng kanyang tunay na ugali. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.